May nagtanong po sa akin, good day po, pwede po bang kasuhan ng isang kolektor? Dahil po pagkakaalam namin, paid na po kami. After 5 months, nalaman namin may balance pa kami. Hindi pala na-remit ng kolektor. Salamat po. Sorry to hear ho kung may ganong kayong experience, no, sa mga kolektor. Actually, isa ho yan sa mga kinakainisan ko at galit ako sa mga ganyang klase. No? Kasi ho, being a collector ho, dapat kasi honest ka eh. No? Sinasabi ko nga ho sa mga kasama ko sa ng mga collector is, ako dalawa lang naman ang galit ako sa collector. Sinungaling, tsaka magnanakaw. Kasi yung sinungaling, kapatid niyan, magnanakaw. Pag nagsinungaling yan, there's a tendency na magnakaw yan. No? Pagka nagnakaw yan, definitely magsisinungaling yan kasi hindi maaamin yan eh. Di po ba? Well, mapunta po tayo dun sa tanong ninyo. No? Ganito po gawin nyo, no? Kung yung collector po is nag-issue ng OR, no? Official receipt po, pa-photocopy nyo, no? Pagawa ko kayo ng affidavit, no? Na ito po yung na-receive ninyong kapalit dun sa ibinayad nyo, no? Dun sa utang ninyo, dun sa kumpanya na yon, no? Tapos ang representante nila, kung alam niyo yung pangalan ng kolektor, well and good, no? Mas mainam ho yun, no? Kaya nakagawa na kayo ng affidavit, panotaryo nyo, no? Tapos pa-photocopy kayo, no? Or magpakopya kayo ng marami, tapos dalhin nyo ho sa opisina nila, no? Tapos i-insist nyo sa kanila na dapat fully paid na kayo. Kasi official receipt yung inisyu sa inyo eh. No? Pag-aari ho ng kumpanya yung resibo na yon. Tapos nirepresent nung collector nila yung kumpanya nila. So ibig sabihin ho, eh, valid yung naging transaction sa inyo kasi may official receipt kayo eh. It just so happened na hindi ho nag-remit yung bugok na kolektor, di po ba? So hindi niyo ho kasalanan yon, no? So kaya ako ho kayo pinagawa ng affidavit kasi para maging legal, no? Para maging legal yung inyong claim na kayo eh nagbayad ng talaga, no? At nakalagay doon, no, yung official receipt number, no? Yung halaga, no? Tsaka kung sino po yung tumanggap kasi may pirma yun eh, yung official receipt eh. Tapos i-insist nyo bayad na kayo kasi dapat kay-close nila yan eh. Tapos hayaan nyo sila ang humabol dun sa kolektor kasi hindi nyo ho ano yun eh, hindi nyo na ho problema yan eh.
Problema na ho ng kumpanya yan, hindi nyo na ho problema yon, no? Kayo ho, as long as ho na may official receipt kayo, hindi nyo na ho problema yan. Dapat fully paid kayo, no? Hindi ho, huwag kayong papayag na hindi kayo fully paid. Kasi binigay nyo yung ano eh, binigay nyo yung pera doon sa collector, representante nila yun eh. Di po ba? Tapos binigyan kayo ng official receipt. O, yun ang ano ho, yun ang importante ron. May official receipt kayo. Ngayon, ganito po, no? Kunwari naman ho, walang official receipt, no? Kailangan nyo hong kumuha ng witness na nagbayad na kayo dun sa collector na yun, no? Gagawa rin ho kayo ng affidavit, no? Papanotaryo nyo rin yun na katunayan na ito ang testigo ko, nakita niya na nagbayad ako dun sa collector. Pagka nagawa nyo na po yung affidavit, no, punta na ho kayo dun sa ano, sa kumpanya, tapos submit nyo ho sa kanila. At no, tapos manghingi kayo ng tulong, no, para matrace nyo kung saan nakatira yung collector, no, para maihabla nyo po, no. Kailangan nyo ihabla yun eh, no. So bago nyo siya ihabla, kumonsulta ho muna kayo sa abogado kung anong kaso po ang pupwede nyo isampa dun sa kolektor, no? Kasi po pwede yung pagnanakaw yun eh. Di po ba? O pwede rin ho yung estafa. Inistafa niya yung pera niyo eh. Di po ba? May intent kasi siya na ano eh, na lokohin kayo. Pinalalabas niya na ano, na bayad yun dun sa utang niyo dun sa kumpanya. Eh tinakbo niya. O, di ba? Pwede yung estafa yun. Pero para mas maliwanag po yan, kumonsulta ho kayo sa abogado. Yun ho ang pinakamagandang gawin ninyo. Tapos, yun nga, kagaya sinabi ko kanina, manghingi kayo ng tulong dun sa ano, sa employer niya para malaman niyo kung saan nakatira, ano yung kumpletong pangalan, para po pagka nagsampa na kayo ng kaso sa korte, tama ho yung lahat ng detalye. Di ba? Hindi kayo magkakaroon ng technicality kasi baka mamaya ma-dismiss, may mali sa pangalan. May mga ganun ho kasi. So dapat maingat tayo doon, no? So yun ho yung dahilan kaya pupunta kayo doon sa employer niya. Aalamin niyo ngayon yung address tsaka yung kumpletong pangalan, no? Pwede niyo naman hingin yun. Ano po? Hindi naman nila po pwedeng itago yun kasi representante nila yun eh. Kung hindi naman nila empleyado, hindi naman kayo magbabayad, magkakatiwala eh, di ba? It's just so happen, niloko kayo, no? Pero po dapat talaga may isyong resibo. Ano? Ganito po, no, bibigyan ko na ho kayo ng ano, ng konting ano, paalala lang kung paano talaga umano sa mga kolektor, no. Ganito po, no, gawin nyo pag may nagpupuntang kolektor sa inyo. Lalo for example, first time nagpunta sa inyo, wala naman nagpakilala, di ba? Hingan nyo yung ID. Ano po? So, Confirm nyo talaga, tingnan nyo kung tama yung kumpanya, revisayin nyo maigi, no? Checkin nyo maigi. Tapos po, kung alam nyo po yung telephone number or contact number nung kumpanya, tawagan nyo po. No? So tawagan nyo, alamin nyo kung talaga yung may nagpapunta na kolektor dun sa bahay ninyo. Kasi yung kailangan nyo gawin yun para ma-check eh. Kasi for your safety rin, mahirap na ho eh. Di po ba? Ngayon po, pagka na check nyo na na talagang legitimate yung collector, o yun, no, mag-usap na ho kayo kung ano ho talaga yung pinunta niya, no? Tapos, ngayon, kung talagang meron pa kayong hindi bayad, no, at sisingilin niya, tanungin niyo muna kung may resibo. Ano po, kung may resibo siya, o pwede naman kayo magbayad, wala namang problema ron kasi may resibo eh. No, wag na wag ho kayo magbibitaw ng pera nang walang resibo. Okay? Ngayon po, kung may doubt pa rin talaga kayo, at alam nyo naman na mayroong mga payment channels, no, na po pwede kayong pagbayaran or makakapunta naman kayo sa branch, no, within the day, eh doon ho kayo magbayad. Di po ba? Pero tuparin nyo po, no? Kasi kaya ho nagpunta yung collector dyan, eh ano ho yan, nautusan ho yan, kasama yan sa itinerary niya kasi hindi kayo nakabayad. Di po ba? Hindi porkit may doubt kayo dun sa collector, eh hindi nyo na siya babayaran, di ba? Ayaw nyo lang talaga magbitaw ng pera. Eh punta ho kayo sa mga payment channels nila o dumiretso ho kayo dun sa kanilang opisina at dun kayo sa opisina nila magbayad kung tumatanggap po sila ng bayad sa opisina. Ganun lang naman po kadali yun, no? Basta ho, lagi niyong puprotektahan din yung inyong binibitawang pera. Ano po, kagaya po niyan, sa tingin ko ho kasi matagal niyo nang kakilala yung collector na yan eh. Talagang laging nagpupunta sa inyo kaya pinagkatiwalaan niyo, no? Eh, it so happen lang, no, unfortunately, na hindi ho iniremit yung nakolekta sa inyo. Sana nga lang ho, eh, mayroong official receipt na in-issue para hindi niyo na problemahin. No? Kasi problema ho ng branch na yan kasi may official receipt eh. Di po ba? Dapat talaga yon itag nila as bayad nyo yun. Hindi nyo ho kasalanan yun. Ang mabigat lang ho dyan, kung wala hong official receipt na in-issue sa inyo. Medyo mahaba-habang proseso ho yan. Kasi ididemanda ho nyo talaga yan. No? Wala ho kayong ibang pwedeng gawin, no? Kundi ihabla siya. So, kumonsulta ho kayo sa abogado kung ano yung pinakamagandang gawin. Para po, kahit papaano, mahabol nyo siya, no? Tapos, mabayaran nyo rin at maibalik yung pera, mabayaran nyo yung inyong utang ngayon, no? Tapos, regarding naman dun, kung ganun nga ho ang nangyari, kausapin nyo ho yung pinag-utangan nyo na, eh huwag nyo ako ipe-penalize kasi hindi ko kasalanan yan. Diba? Binayad ko doon, pinagkatiwala ko yung pera doon sa sa collector nyo eh.
So happen lang, hindi niya iniremit, no? So kung ano yung bayarin ko ngayon, yun lang ang babayaran ko. Huwag niyo ko pa-penalize. Papayag naman ho yun, maintindihan kayo nung opisina, ano po. I hope nasagot ko po itong katanungan na to, no? At maraming maraming salamat po sa patuloy niyo pong pagsuporta sa aking mga videos, no? At maraming maraming salamat din po sa inyong mga likes, comments, no? At saka pag-share niyo po ng aking mga videos, no? Anyayahan ko na rin po kayo na suportahan yung iba ko pa pong mga social media accounts, no? Sa YouTube, Facebook, and TikTok. Maraming maraming salamat po. Hanggang sa muli. Yun lang.